Nagwo-worry ka ba? Kasi baka ka mag-stroke. O kaya, nagkaroon ka na ng stroke dati, mild lang. Pero ngayon okay ka na. Pero baka maulit. Or, nasa lahi ba ninyo ang stroke? Kaya yan ang topic natin. Paano natin mapipigilan o mababawasan na ikaw ay mag-stroke sa pamamagitan ng tatlong tips. So by the way, Doctor J po, ang inyong doktor, cardiologist sa YouTube at TikTok sa TikTok. So very important yung topic natin kasi marami ang relate. Kasi ang stroke, kaliwat kanan. Nalaman mo na lang yung kapitbahay mo nag-stroke na. Nalaman mo na lang yung kamag-anak mo nag-stroke na. So and as we go sa clinic, madami din dyan ang may history ng stroke o kaya may nararamdaman na related sa strokes. Kaya importante, tatlong tips natin paano natin maiiwasan ng stroke. So, number one. Ano ang number one natin? Maintain a healthy weight. So, dapat pala ang timbang natin sakto lang. Dok, ano ibig sabihin ng sakto lang na timbang? Ang sinasabi natin sakto na timbang, binabase po natin yan sa B M I. Okay? So, yung B M I po, i-check lang po ninyo yung B M I ninyo. So, ang kailangan na data lang yan ay ang height ninyo at yung timbang ninyo. So, i-compute yan, meron po mga calculator na B M I. I-search lang ninyo yan. So, ang normal na B M I among Asians, tulad natin, mga Asian tayo, is eighteen hanggang twenty-two. Kapag pasok ang B M I mo sa eighteen hanggang twenty-two, ibig sabihin, normal ang B M I mo. Yung risk ng stroke, mas mababa. Pag ang B M I mo tumaas na, naging obese ka na, naging overweight, tataas na yan sa twenty-four, twenty-five, thirty-one, hanggang pataas pa. Ibig sabihin, mataas po ang posibilidad ng stroke kapag mataas ang B M I. So, punta sa timbangan, sukat ng height, hanapin yung B M I calculator. I-type lang ninyo, B M I calculator. And then, compute ninyo. Ilagay lang ninyo yung height ninyo doon, ilagay ninyo yung timbang nyo ngayon, and then, presto, alam na ninyo yung B M I ninyo. And, yun yung next project mo. Paglampas ka ng twenty-two, ibig sabihin, magbawas ka ng timbang. Okay? So, yun yung first tip natin. First tip. Yung second na tip natin is manage your blood pressure. So, dapat normal ang blood pressure.
Yung ibang patients sabihin na, "Doc, matanda na ako, okay na sa akin yung one sixty, okay na yung one eighty. May edad naman na ako. Doc, okay na yung one eighty, wala naman akong nararamdaman." So, yan yung mga sinasabi ng ating mga patients. "Doc, normal sa akin ang one forty, so okay na sa akin yan." So, yan yung mga sinasabi na sa atin ng mga patients. Pero, alam nyo ba na habang tumataas ang B P above one thirty, pataas din ang posibilidad na pwede kang mag-stroke. Okay? Kaya simple lang yung ating recommendation dyan. Ibaba natin ang ating blood pressure to less than one thirty systolic and less than mga eighty and below diastolic. Kasi habang binababa natin yan, yung risk ng stroke ay bababa din. Ganun lang kasimple yung ating mindset. Mas mababang B P, below one thirty, mas mababa na pwede kang mag-stroke. Kasi kapag mataas ang B P, nagkakaroon siya ng injury sa ugat natin na pwedeng magbara. And eighty-seven percent ng stroke ay baradong ugat. thirteen percent lang po yung pumuputok na ugat. So lamang pa rin yung baradong ugat. And yung hypertension ninyo, isa sa number one na pwedeng mag-predict na ikaw ay pwedeng mag-stroke. So gets na ninyo, mas mababang B P, mas okay. Next, yung pangatlo and final tip natin ay engage in regular moderate intensity exercise. Ano ba yun, Doc, yung moderate intensity exercise? Kahit ako noong una, hindi ko siya maintindihan, di ba? Sasabihin mo ba sa pasyente natin na mag-exercise po kayo, moderate intensity? So, hindi siya maintindihan. Okay? So, pag sinabing exercise na regular, thirty minutes a day, five times a week. Kung kaya ninyong forty-five minutes to one hour, mas maganda. Pero, limang beses sa isang linggo. Next, ano yung moderate intensity? Yung paglalakad po ninyo, yung brisk walking. Moderate intensity po yan. Yung pagsusumba mo, di ba? Nagsusumba kayo ng isang oras. Moderate intensity yan. Yung pagbisikleta, moderate intensity. Yung gardening, yung mga plantito, plantita, yung gardening na tuloy-tuloy na isang oras ka nag-gardening, moderate intensity yan. Okay? Ang moderate intensity, ito yung bumibilis na yung heartbeat mo, yung tibok ng puso mo, pinagpapawisan ka na.
Pero kaya mo pang magkipagkwentuhan. Kaya mo pang magsalita, magkwento ng tuloy-tuloy. Ibig sabihin, yung hingal mo, pwede ka pang makipagkwentuhan. Pag ganun ka, ka ano yung hingal mo, nag-exercise ka, and then nakipagkwentuhan ka ng tuloy-tuloy, moderate intensity yan. So, pag hindi mo na kaya magkwento dahil hingal na hingal ka na, eh hindi na yan moderate, severe na yan. Matindi na yung intensity ng ginagawa mong exercise. Pero ang sabi ng patient ko, Doc, madali ako mapagod. Paano yung thirty minutes? Sa simula lang po yan. Magkakaroon din yan ng progress. So, weekly, magpo-progress ka hanggang mararamdaman mo, mas lalakas ka na. Okay? So, yun po yung tatlong tips natin para maiwasan o maibaba natin ang stroke. So, again, Doctor J po sa Usapang Medikal at Tikdok. Check yung ating mga social media accounts. So, I hope everything is clear. Malinaw ang lahat. So, pag may tanong medical at may nararamdaman ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.